Kapag malinis ang CR, malinis din ang pagkain na siniserve mo. Grabe naman yung cheese, ayaw humiwalay. Kaya craving satisfied kami talaga, guys. Sa itsura pala ng mga mukha namin habang kinakain to, ay talaga naman, sarap na sarap na talaga kami. Last Saturday, isa ako sa nanalo ng gift certificate ng Pizza ng Ina Mo. Siyempre, kinabukasan, nagsimba kami, then naisipan na namin i-claim agad-agad. At ang napili naming branch na pupuntahan ay yung Angono branch kasi never pa kami nakakarating ng Angono. To my surprise, napakalaki ng kanilang store, napaka-spacious. Pwedeng-pwedeng mag-dine in para makapag-bonding ang pamilya, friends, at coworkers. Kung meron kayong meetings, tingin ko pwedeng-pwede yan dito. Aside sa pizza, nag-o-offer din sila ng rice meals, pasta, tsaka iba't ibang beverages. Hindi ko na lang napicturan, pero meron naman silang FB page, pwede-pwede nyo i-check. At ito nga pala yung free pizza namin. Ang napiling flavor ng anak ko ay shredded ham and cheese. Grabe naman yung cheese, ayaw humiwalay. Kaya tuwang-tuwa yung anak ko. Si Lucas talaga ay pizza lover, kaya nung nanalo nga ako ng gift certificate, tuwang-tuwa siya. I-claim na daw talaga namin agad-agad. E tamang-tama naman lunchtime namin to na-claim. So saktong-sakto sa tanghalian namin. Craving satisfied kami talaga, guys. Sa itsura pala ng mga mukha namin habang kinakain to, ay talaga naman, sarap na sarap na talaga kami. Aside sa free pizza, syempre umorder din kami. Ito naman ang creamy carbonara nila. So ititikman natin to. Ayan, medyo mainit-init pa guys, kaya hinihipan ko. So super sarap naman siya, tama lang naman yung kanyang lasa. Good for sharing na siya, hati kami dun ni Lucas. At yung kay Sir Levi naman ay pork steak. O, di ba? Actually, sinolo na yun ni Sir Levi. Hindi na nga kami nakatikim kasi gutom na gutom na siya at sarap na sarap siya sa food. Dahil freestanding store to, hindi pwedeng hindi ko i-check ang kanilang CR. O di ba, parang mystery shopper lang ang peg. Isa kasi sa business etiquette na naituro sa akin nung nagkatrabaho ko sa food industry na kapag malinis ang CR, malinis din ang pagkain na siniserve mo. Kaya I would like to commend all the staff saka yung business owner kasi nga ito, malinis ang kanilang CR. Grabe guys, hindi lahat ganito. Then after nga nito, ayun nga, nagpa-picture nga yung anak ko, tapos video-video daw siya. Tuwang-tuwa siya sa wallpaper nyo. For the quality and cleanliness, wala akong masabi. Perfect 10 talaga siya sa akin. Then for the service, meron tayong room for improvement katulad ng greetings. Medyo nakulangan lang po ako kasi walang hello, good afternoon, hello, good morning. Yung mga ganong peg lang po, which is kailangan din minsan yun. On behalf of my family, thank you, thank you, thank you, Pizza ng Ina Mo. And I would recommend your store sa iba kong mga friends and family. Thank you for watching. Follow for more. Mommy Zanale, your mommy vlogger.